Hello mga kababes! Good morning po sa inyong lahat. For today's video ay nandito tayo ngayon sa Noodle King sa uh, Dangwa mga kababes. Ito po ay dito sa Sampaloc at syempre Ate Babes po ay mag-order dito. Ito pong Noodle King dito ay ang bulto-bultuhang order ng mga bila-bilaong pagkain kung merong mga uka-okasyon sa bahay. Dahil nga ang asawa ko ay magbe-birthday, kaya nag-order tayo dito ng food mga kababes. Yan. At ngayon pong umaga ay napakaulan. <laughs> Alam niyo mga kababes, medyo puyat-puyatan po ang inyong ate dahil nga po uh, galing tayo ng night shift at nagtuloy-tuloy po ang ate dito sa Dangwa paglabas. Nagsimba, tapos nagtuloy-tuloy po ako dito sa Dangwa. Sinundo ako ng asawa ko para mag-order kami ng uh, bila-bilaong <laughs> pagkain dito para sa kanyang birthday celebration, sa kanyang trabaho mga kabibs. Ayan, tingnan natin kung ano ang meron dito sa Dangwa. Malakas po ang ulan po dito sa may Laong Laan, sa Sampaloc mga kabibs. Dito po ang lugar ng Noodle King sa Dangwa. Ayan. Mga kabibs, at nandito po tayo ngayon sa Dangwa. Malapit po ito dito sa may Noodle King. Ang harap po ng Noodle King mga kabibs ay ang Dangwa na kilalang bilihan ng mga bulaklak. <laughs> Sari-saring bulaklak ang nandyan. Mga pang-okasyon, mga pangregalo, mga pangdekorasyon, lahat-lahat na ng mga bulaklak nandyan mga kabibs. Yan. Ayan ang tapat. Maulan po dito ngayon mga kabibs. Tingnan nyo, oh, maulan. Ayan. Ayan. Ang lugar po ito mga kabibs ay Lacson Avenue sa banda doon, at dito naman sa aking harap ay ang Laong Laan mga kabibs. Yan, tingnan niyo po. Ngayon po ay Sunday. Kung mayroon po kayong mga handaan o okasyon sa bahay, nag-serve po sila. Ayan. Mayroon din sila mga value meal. Ayan mga kabibs. Oh. Ayan, tingnan niyo. Oh. Hindi naman ganun kamahal, kaya affordable din mga kabibs. Yan. Oh. Ayan. Sari-saring pagkain po ang nandito. Meron ditong pares, may mga mami. Meron din silang sizzling toppings. Ayan. Tingnan niyo mga kabibs. Oh. Hindi naman siya ganun kamahal, kaya Madalas po kami mag-order dito mga kababes kahit sa trabaho ko kapag may mga okasyon. Ayan. Uy, may ibon. May ibon ako nakita <laughs> mga kababes. Ayan. Ang loob mga kababes. Ayan, oh, may beef panton mami sila. Ayan, may pares. Ayan, sarap na mga pagkain dito. May mga tapsilog din sila. Ayun, oh. Ayan mga kababes, oh. Ayan, syempre, dito ang kanilang take-out order. Sizzling pork chop. Ah, parang nagugutom ako. <laughs> Mais con yelo, yan. At dito naman ang kanilang uh, take-out section. Ayan mga kababes. Ito yung asawa ko na naglalaro. Naantay po namin yung order namin mga kababes. Actually, hindi naman talaga ngayon ang birthday ng asawa ko. Bukas pa. <laughs> Kaya lang po may mga bisita kami ngayon sa bahay. Kaya nagpunta na rin kami dito para mag-order ng food. Ayan mga kababes, at nandito pa rin tayo sa Noodle King. Nasa waiting area tayo dahil yung in-order po namin na food ay forty-five minutes namin bago makuha. Kaya syempre, aantayin na po namin kaysa naman balikan pa namin mga kababes. Ayan. At syempre, gusto magpasalamat ni Ate Babes sa inyong lahat dahil sa patuloy niyong suporta kay Ate Babes Vlog. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscribers, mga followers, mga silent viewers, mga kaibigan nating vloggers na patuloy na sumusuporta kay Ate Babes Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Siyempre. At uh, ngayon po ay linggo. Sana po ay okay ang lahat. Ayan, mag-iingat po tayong lagi mga kababes kasi nga po, ang panahon po ay pabago-bago. Ayan mga kababes, ah, tapos na tayo nag-order. Ayan yung order ng asawa ko sa Bilao. <laughs> Ayan. Pauwi na po ang inyong ate. Nandun po yung Noodle King. Ayan, at dito na po yung ano, dito na po yung Dangwa mga kababes. Ayan ang mga bulaklakan dito. Dami. Aga pa lang po mga kababes, pero ang dami na ng mga bulaklak dito. Kasi twenty-four hours naman talaga itong Dangwa. Itong mga bilihan ng bulaklak. Ayun po yung Noodle King mga kababes. Oh. Yun. Tabunan. Hindi tayo makabidyo kanina dahil umuulan mga kababes sa labas. Kaya yan po yung Noodle King. Yan. Yan naman po ang daan patungo papunta sa San Lazaro S M. Likod na po niyan ang S M San Lazaro mga kababes. Tingnan yung mga bulaklak mga kababes. Oh. Ayan. Daming mga halaman.
Hmm. Hindi na tayo magtatanong ng mga halaman mga kabibs kasi masyado pang maaga, hindi naman tayo bibili. <laughs> Baka sabihin na eh, ang aga-aga. Nandito tayo mga kabibs sa ang lugar na ito ay Laong Laan po. Yang kanto na yan. Papalabas tayo, ang labas natin ay Laong Laan. Saka pa rin po ito ng Dangwa mga kabibs. Ayan. Ang daming mga bulaklak dito. Ayan. Ganda. Mga halahalaman mga kabibs. Tingnan ninyo, oh, gumalaw, gumagalaw tayo mga kabibs kasi naglalakad po ang inyong ate. Buti na lang wala nang gaanong ulan. Ayan ang mga halaman. Ayan. Manila Flower Center mga kabibs, Dangwa. Ayan, ito po ang kahabaan ng Laong Laan mga kabibs. Ayan oh, bulaklak. Ang bulaklak ng patay. <laughs> Nung bata ko, ayoko nakakita ng ganitong bulaklak, mga bulaklak ng patay. Ayan. Pauwi na tayo mga kabibs. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa may Laong Laan. Ah. Ayan oh. Kaso puro bulaklak ng patay yung nandito sa bilang, kabilang side. Ito, mga ganda, mga roses. Dito po dati nakatira sa lugar na ito ang Ate Babes. Dahil dito tayo naka-assign dati sa ating trabaho. Ayan. Ganda. Medyo maulan po ngayon mga kabibs, kaya ano, medyo madulas ang daan. <laughs> Maliit lang naman po yung bilaong in-order namin mga kabibs kasi ma mayroon lang kaming ilang mga bisita ngayon na pamangkin ko. Kaya nag-prepare na rin kami. Bukas pa talaga yung birthday ng asawa ko. Kaya in-order namin food ay para bukas po. Nag-order na rin kami ng konti ngayon para meron din kaming pagkain. Ayan. Yung kalye mga kabibs, kaya hindi na masikip. <laughs> Doon po sa banda doon, yan. Diyan nakatira dati ang Ate Babes. Ayan. Mga halaman mga kabibs. Ah. Ayan. Babes, ngayon naman ay dadaan tayo dito sa palengke. <laughs> Kasi mamamalengke tayo. Ang daming tao dito mga kabibs. May bibilhin tayo dito sa palengke. Sobrang daming tao. My goodness. Ay, ang ganda ng mga prutas. Ayan, no.
Daming tao mga kabibs kasi linggo. Maraming namimili talaga pag linggo. Ayan. Mga prutas, mga presyo ng prutas. Mhm. Dito tayo. Dito tayo mga kabibs kasi ayun na, meron silang dito mga leche flan.
Si Roger bumiling pata. Dalawang piraso.
Mm. Titingin tayo dito ng mga mabibili natin. Ayan. Dito kasi mga kabibs, ang bilihan ng mga ganito, mga leche flan, may leche flan sa mga ready to eat na. Ayan. Siyempre, napakadaming tao ngayon dahil araw ng pamimili ng mga tao na walang pasok sa opisina. Mhm. Kaya lang nga, parang medyo hassle kasi mga kabibs, umulan, basa ang semento. Ayan. Ito, oh, ang dami. Magkano isang ano ate? Ah, sixty-five. Yung ube. sixty-five pala mga kabibs. Ayan. Hmm, parang masarap ang avocado. Ayan, sixty-five ang isang kalagayan. Mhm. Ayan. Pasyal-pasyal lang tayo dito sa palengke dahil hindi talaga ako yung namimili mga kabibs, kundi yung asawa ko. Actually, nandun na siya sa dulo. Ako nandito pa. <laughs> Nag-iingat po kasi ako dahil naka-uniform pa ako mga kabibs. Ayan o. Ah, ang daming saging oh. Tatlong piso lang ang isa ng saging. Ayan. At syempre, dito na tayo sa isdaan talaga. Dito titigil ang asawa ko sa isdaan. Ang laki ng lab. Oy! Bakoko. Magkano kilo ng bakoko? Magkano kilo ng bakoko, kuya? Yan, gusto ni manager.
Ha?
Diba si ma'am nagpapabili ng bakoko?
Magkano rito, kuya?
Magandang isda yung bakoko eh.
Ha?
Ang laki din ng lapu-lapu.
Magkano to, kuya?
two forty ang kilo? Bakoko, kaya lang maganda talaga yan. Hmm. Ay, sa mga kakanin mga kabibs. Mayroon ditong puto. Hmm. Puto te. Hmm.
Ang daming tao. Talagang ano, araw ng pamimili.
Pangalan mo, Angela?
Ayan, ang puto.
Baka nakakalista yan.
Kabibs, maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Nandito pa rin tayo. Pauwi na po. And thank you and God bless you all mga kabibs.